Yung magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Nalalapit na nga ang muling pagbabalik ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao sa ibabaw ng lona. Matapos ang halos 4 na taon na pamamahinga ni Pacquiao sa ibabaw ng lona, kung saan noong August 2021 pa nga ang naging huling laban ni PACMAN sa pro boxing at talo nga ang inabot noon ni Manny Pacquiao sa kamay ni Yordenis Ugas. Ngunit sa darating na July 19, 2025 sa bansang Amerika ay muling magbabalik sa boxing ring si Manny Pacquiao at makakalaban niya ang kasalukuyang may hawak sa WBC World Champion na si Mario BARRIOS sa welterweight division. Hindi rin ito magiging madali para kay PACMAN dahil mayroon nga itong 29 wins, 2 lose, 1 draw at 18 KOs. Ito din ang tumalo noon kay Yordenis Ugas na tumalo kay PACMAN sa laban. Subalit marami naman mga Pinoy ang nag-aalala dito kay Manny Pacquiao sa muling pagsampa nito sa ibabaw ng lona. Ang isa nga sa dahilan kung bakit nababahala ngayon ang mga boxing fans ni PACMAN ay dahil nga sa edad ni Manny Pacquiao na nasa 46 years old. Subalit hindi rin naman natin masisisi si PACMAN kung bakit siya nagbabalik sa boxing. Dahil rin sa kinalakihan na nga ni PACMAN ito at bata pa nga siya noong nagsimula siyang magboxing. Kaya sa kanyang edad na 46 years old ay hinahanap-hanap pa rin ng kanyang katawan ang tunay na laban sa ibabaw ng lona. Ang masasabi ko lang kung bakit siya muling sasampa sa ring ay dahil sa legacy at pera. Pero sa boxing kasi ay may pera naman talaga pagkatapos nga ng laban. Subalit isang legacy na naman kasi ang muling mababasag ni PACMAN kung sakaling matalo nga niya sa laban ito si Mario BARRIOS. At babasagin ulit ni Manny Pacquiao ang kanyang record bilang ang matandang boksingero na naging kampiyon sa welterweight division. Dahil sa edad ni Manny Pacquiao ang dahilan kung bakit panay putak at panlalait ang sinasabi ngayon sa kampo ni Mario BARRIOS. Kesyo patutulugin nga raw ni Mario BARRIOS si Manny PACMAN sa ibabaw ng lona. At mas malala pa nga raw ang sasapitin ni PACMAN sa kamay ni Mario BARRIOS kumpara nung pinatulog nga ni Manuel Marquez sa laban itong si Manny PACMAN. Tila ba sinasabi ngayon ng kampo ni BARRIOS na madaling laban raw si PACMAN? Masyadong minaliit ng kampo ni Mario BARRIOS ang isang Manny PACMAN, mga kaibigan. Kahit pa man sa edad ngayon ni PACMAN ay hindi pa rin nagpapabaya sa puspusang training si PACMAN. Kaya naman ang kamao na lang talaga ni PACMAN ang magsasabi kung laos na ba talaga ang isang 8th Division World Champion. Kaya abangan na lang natin sa darating na July 19 sa bansang Amerika at July 20 naman sa bansang Pilipinas. Para sa akin ay kay PACMAN pa rin ako at alam kong kaya-kaya pa rin ni Manny PACMAN ang isang Mario BARRIOS. At ang tanging hiling ngayon sa kampo ni PACMAN, mga kaibigan, ay ang 100% na suporta mula sa mga Pinoy boxing fans. Para sa inyo, mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo rito sa muling pagbabalik ni Manny PACMAN sa boxing?